Sinabi mag-Costco sila.
O, sige, huwag ka na magulo ah. Gugupitan kita te.
Aray ko naman, kung
Huwag ka maingay.
makasuklay ka naman, dahan-dahan naman. Friends.
Naano ko lang yung ano ko. Kasi yung buhok mo may tangle.
Eh, dahan-dahan, friends. Friends, ito maganda sa akin, oh, tingnan mo.
Ano, mana?
Ayan, oh, yan, ganyan kayo.
Siya. Siya, tingnan mo. Huwag kang magulo. Gugupitan kita eh.
Yung dulo lang, ha.
Ito nga. Dulo nga, di ba? Tingnan mo. Diretso ba? Ayaw mo lumiko. <laughs> Hindi, may tangle. Then, ganito ka ba?
Ano ba?
Tingnan mo.
Yeah, dito lang. Dito mo lang gugupitan. Dulo lang.
Okay, huwag kang
Alam mo naman, favorite ko, mahabang buhok.
Kaso hindi ito magiging ano. Ito na, gugupitin ko na ito ganun. Then, tapos na.
Okay.
Ano?
Okay, good. Dulo lang naman para maano.
Hindi, kaunti pa sana.
Nay, ay gusto, wag kang ano, akong may buhok.
Ang nipis eh.
Nay, magpapagupit ka din ba sa akin?
Ay, pagkagabi na hindi na.
Ano, Renz, nagupit mo na yung dulo?
Gupit na nga, eh, razor yung ginamit ko eh.
Ba't razor, hindi gunting?
Mas maganda to, diretso. Tsaka mas mabilis.
Natapos na?
Kukulayan naman kita.
Tapos na yung gupit?
Tapos na nga. Kulit mo naman pala talaga, ate.
Asaan ang ginupit mo? Pantay ba?
Pantay. Lang second.
Parang hindi naman pantay eh.
Ano, maganda. Huwag mo kasi maniwala.
Ay, ba't ito? Ano ito mahaba? Itong isang to? Ano itong mahabang to? Tingnan mo.
Eh, paano naka, ano to sa harap? Ay, hindi, Glenn.
Naku naman, Renz.
Hindi, tama. Nagupit ko na nga. Maayos. Teka lang. Sige, okay na.
Dulo lang ha. Baka mapudpud mo yan.
Ba't ko naman bubud po rin? Ay, nasa harap na lahat ng buhok mo, Glenn.
Okay. Pero parang may nakita akong hindi pantay eh. Parang yung isa mahaba pa ng konti.
Teka lang.
Please,
Ayusin ko. Wala ka ng buhok sa harap.
Ay, anong walang buhok? Wala na.
Kasi kanina may...
Yeah, lahat na andyan na.
Huwag ka kasi malikot.
Lahat na andyan na.
Malikot ka din na eh, no? Huwag ka malikot. Para mapantay natin.
Huwag mo iksian. Kung ano lang yung natira, yun lang.
Siyempre.
Please.
Oo nga.
Okay na.
Ano yun yung binili mo? Pansit?
Area soup. 99 cents. Tikman ko, ya, ano kayo lasa niyo?
Anong soup? Noodles?
Yeah.
Yung, pero may pansit din, gano'n. Magluluto ako.
Hindi, yung kagaya ng soup na kinain natin ni Renz.
Oh, yun nga.
Yeah, ganon na may ano.
Kaya nga magluluto rin ako noon.
Mamaya na, pagkatapos ko na sigurong anuhan.
Oh, yun.
Hindi naman makakakain ako eh.
Para,
Para makakain ako. Ginagawa na ng friends ko.
Kulayan ang isa.
tsaka inihatid ni Romel.
Doon sa Shoppers.
Ah, dinala pa kayo sa shopper ni siya.
Eh, doon naman ang daan niya eh.
Ah.
One way lang siya eh. Di
Ate sa iyo?
razor kasi ginagamit kaya hindi nagpapantay eh.
Pantay kaya?
Nay, tingnan mo nga kung pantay.
Huwag ka man.
Di ba may gunting dyan? Hindi ba pwede yung gunting?
Ah, baka talagang ganun lang.
Patingin nga. Alam niya ni ano.
Parang may mahaba pa dito. Pero okay lang. Ito oh.
Hindi, oh, diretso yan, Glenn. Kaya mo nakikita ang ganyan kasi sa harap mo kinuha.
Ito, parang may konti. Okay lang. Dulo lang naman yun. Okay na yan. Kasi baka well, parang walang nabawas, Renz.
May nabawas.
Malaki?
Hindi masyado. Sakto lang.
Nasaan yung binabunot mo patingin?
Wala, oh. O, na, tinapon ko na.
Mga ganyan kalaki, isang dangkal.
O, highlights na kita muna. Tapos kukulayan ko kita.
Mga isang dangkal no, Renz.
Wala, kapiranggo.
Kapiranggot nga. Tignan mo nga, mababasibok mamaya.
Dapat nga mga isang dangkal eh.
Pakita ko sa video, ah. Huwag kang makulit, ah. Makinig ka sa akin.
Makulit nga yun si Bigla.
May foil ka ba, Glenn? Wala.
Hindi sa makulit. Siyempre, gusto ko maayos yung buhok ko. Kaya nga nagpapaayos kasi kanina nakita ko talagang hindi siya pantay.
Kasi nagpapin.
Meron siyang... Di ba, Renz? Hindi naman talaga pantay yung gupit mo. Kasi nire-razor mo. Dapat gunting yung razor sa ano yun eh.
Ba't wala bang gunting siya?
Ewan ko dyan.
No, eh, mas mabilis po kasi trabaho sa akin.
Mabilis kaya lang hindi nagpapantay sa razor.
Ang razor ay yung maiiksi ang buhok.
Kaya nga, kaya bago ako ang makulit. Eh syempre, inaayos ko rin sarili ko.
Dulo lang yun eh. Dapat yun ano lang, gunting lang talaga yung dulo. Kaya ka pala nakakaantok, Renz, magaang yung buhok mo eh.
Magaan yung kamay ko.
Oo, kaya nakakaantok oh.
Naantok ka ba?
Medyo.
Kung anong iniisip natin, iniisip natin na yun din ang iniisip ng
Saglit lang ah. Na-highlights pa kita.
Ah, nauna ba yung highlights?
Kaya marami eh.
Siyempre, tapos kukulayan.
Oh.
Sinasabihan ko na good morning, makumutang ka,
Hinihiwalay ko na yung may ibang kulay.
Ah, okay.
no? Eh, kasi pag nag-good morning tayo, may masama tayong balak sa kapwa. So pag may nag-good morning sa atin, iniisip natin, may masamang balak din.
Sana gumanda.
Maganda ka.
Kalagyan. Kung hindi, okay.
27:19, you see your face in the mirror
Hindi maganda yan, promise. Maniwala ka sa akin.
and your thoughts in the mind of others.
Papagandahin kita.
Ipiprito ko lahat, Glenn.
Kung gumagalaw malikot nananalamin ka, ganun mo nakikita ang sarili mo sa mukha ng iba, hindi mo sila nakikita, nakikita mo sarili mo.
Oo, Nay, kasi parang ano na eh. Paano na eh. Wala na naman kasing ibang mabilang, kundi doon lang eh.
Kaya kung manloloko ka, iniisip mo manloloko ang lahat.
Ganun pa.
Kung mabait ka, iniisip mo rin mabait ang lahat. May advantage, may disadvantage pag hindi natin sinuri kung paano tayo mag-isip. Thought power is the key to creating your reality. Pag marumi ang iyong buhay, marumi ang iyong isip, marumi rin ang tingin mo sa kapwa. Pero pag mabait ka, mabuti, normally ang tingin mo rin sa iba, mabait at merong likas na kabutihan. To control your destiny. Para makontrol mo kung saan ka pupunta sa buhay, you must learn to control the nature of your dominant habitual thought. Dahil kung paano ka mag-isip, ayun ang iyong magiging buhay. Dapat kontrolin mo ang pag-iisip mo at dalhin mo doon sa gusto mong buhay. At yung kadalasan ay paraan ng iyong pag-iisip, yun ang pupuntahan ng iyong buhay. Kung negative ka mag-isip, magiging negative ang buhay mo. Kung lagi ka na lamang na madilim ang isip, madilim ang paningin sa mundo, magiging madilim ang buhay mo. Paano ka mag-isip? You can attract into your life that which you intend to have and experience by thinking about it. Marami ng researchers na nagpatunay niyan. Your thought is a magnet in reverse. It attracts its own kind.
Sana maganda ako, Renz.
Maganda ka naman.
Drug user raw.
Promise.
Tatatlong minuto ka pa lang sa Cabanatuan, may kabarkada ka ng drug user doon. Kilala mo na agad.
Kung ano yung bisyo mo, kalulapit mo, tapno pala sa isang lugar, nakahanap ka na ng mga kapwa. Nagtitipon-tipon kayo, nagkakakilala yung kayo agad.
Papakita ko sa'yo yung nilagyan ko ng highlights.
Sa isang lupot ng mata, sa isang
Sandali lang ah.
ng talukap ng mata, nagkakakita-kita na yung magkakagrupo because you think alike. And you attract each other. Yung magnet, you attract your opposite. Pero sa thinking, you attract yung kamukha mo. Kaya magugrupo-grupo kayo agad, ang mga chismosa. Wala pang 1 second.
Saan daw na ipupunta sina Patrick?
Hindi ko tinanong.
Ah.
Magkakakilala na agad.
Ay, di sinabi.
Basta lalabas sila. Yun lang.
Isang pagpikit ng mata,
Nagbabay, nagsalita naman sa'yo.
katabi mo,
Hindi. Ako lang ang nagtanong. Saan punta ano, labas lang kami.
Ah? Ah?
yung mga babaero, ganun din lahat.
Galing.
Kasi ang mga utak natin, nadidinig po ang ating isip. Nag-uusap-usap yan. Birds of a feather flock together. Now, thought creates changes body chemistry, electricity, and genetics.
Pwede mo Haba ng buhok mo ulit.
Even the mechanism of the body, naiimpluwensya ng pag-iisip.
Oo. Gusto ko yan.
Yung sinasabi nila, mind over matter, over
Ayan o. Ay, giniganyan mo pala rin.
Highlight.
obstacles.
Para ako naantok.
Ito yung highlight. Ha?
Kung paano ka mag-isip,
Magkano ko
Bahala ka na kung ilang highlights gusto mo.
ito, binibilang ko.
ang iyong blood pressure, ang iyong body.
Tinitingnan ko.
O, kung ano yung bagay sa akin, ilan.
Kaya kung lagi mong iniisip na may sakit ka,
Naantok na ako eh.
Tulog ka lang.
talagang magkakasakit-sakit ka.
Paggising mo, maganda na.
Wow. Eh di wow.
Ngayon, pero lagi mong iniisip yung maganda, yung mabuti, yung pampalusog, lulusog ka.
Magic.
Kasi ang nasusunod, hindi ang katawan, ang isip.
Ay, nako, Nay.
Nakita niyo yung sinasabi sa inyo, yung totoong example sa buhay, hindi pumasok ang dugo sa ugat niya. Hindi na kaya ng siyensya na papasukin sa ugat niya yung dugo. Kasi ang lakas ng isip niya. So kung lagi ka rin nakalugmok, matamlay, kasi iniisip mo.
Rarampa pa tayo bukas.
Ayaw mo ng kalagayan mo ngayon?
Makagulat kayo si Richard doon.
Palitan mo ang pag-iisip mo.
Ano sasabihin ko sa'yo?
Baka naman sa akin magkagusto si Richard.
Kung meron kang gusto palitan sa buhay, una ang papalitan mo, paano ka mag-isip.
Kung sasabihin ko sino gumawa ng buhok.
Sabi ni Richard, wow, Glenn.
Lagi ka bang walang pera?
Ikaw na.
Magpapakalalaki na ako. Iyo.
Kasi kaya ka laging walang pera, pag nagkapera ka, gusto mo gumasta. Yung mga nagkakapera, pag nagkapera, ipinupuhunan, ininenegosyo o itinatabi nila. Kaya may pera sila. Kaya pag lagi kang walang pera, kasalanan mo yan, ganyan ka mag-isip.
Ang ganda ng kuha natin dito.
Yung nagkakapera naman, ganun sila kasi mag-isip.
Oh.
Uuwi sa probinsya, makakita sila ng maraming mga bakod at sinisilangban lang doon. Niya, uy, uling ito, pwede ko itong inegosyo. So pagpunta niya sa probinsya, kukunin niya yung mga uling, dadalhin niya sa city, ibebenta niya. Mamimili naman siya doon ng mga murang mga damit-damit, dadalhin niya sa probinsya. Para pagbili niya ng uling, may ibinebenta siyang tela, may ibinebenta siya mga damit.
Diba sa
Lagi siyang may pera. Kasi ang isip niya lagi, paano kaya ako gagawa ng pera? Pero yung mga, paano kaya ako hihingi? Paano kaya ako magdidilihensya? Paano kaya ako dadaing? Yun ang laging walang pera.
Yeah.
Wala kang pera kasi ganyan ka mag-isip. Wala kang ibang dapat sisihin.
Kaya mahina ang iyong katawan, maaaring nagkaroon ka ng sakit pero hindi tinalo ng iyong isip, humina ng humina. O wala naman, pero isip ka ng isip, nagkaroon tuloy. Isip ang nang umiiral. Kaya sabi nga ng ating opening verse, Proverbs 23:33, you will see weird things in your mind will
Glenn, meron ba kayong blower?
Blower meron.
find
Ay.
Hindi, ayaw mo na. Ayos lang.
Yung mga tao pa na wala sa multo.
Kukulayan na kita.
Namatay ang lola nyo.
May blower. Ilang highlights mo?
Mga 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ikaw, bigla mong nararamdaman may malaking sa mukha mo, may
Okay na yung 6.
6 lang.
Maya dadagdagan ko pa.
malaking sa paa mo, may natanggal mo.
Kukulayan na kita eh, para mas sabay.
Minsan yung katabi, wala namang naramdaman. Kasi yun ang laman ng utak mo eh. Naniniwala ka
Sana ginawa mo kahit 10.
Mamaya.
Kaya pag may hindi naniniwala, kahit may nanghuhula dyan, may kung ano-ano, sabi na, walang kokontra. Kasi pag kinontra ng utak mo yun, mananalo yung utak mo. Hindi matutuloy ang ginagawa nila. Kaya sasabihin iba, walang kokontra. Ang lakas ng utak ng tao. Madami sa nangyayari sa atin ay guni-guni.
Aray ko.
Bakit sa mga bahay, kahit sa Maynila, ang lagi nakakakita ng multo, yung kanilang mga kasambahay na galing sa probinsya,
Maganda pa na yung saging.
Maganda naman.
kasi yung mga galing sa probinsya ay nang laging araw-araw, lumaki multo ang iniisip, multo ang
Magkano, aray?
Ewan.
pinag-uusapan, kaya kahit na hindi
Per
Ikaw mo hindi.
lang yung bola, nakakakita ng multo.
pound.
Ha?
Per pound, kasama noodles, halos $4 lang binayaran ko.
The mind could be twisted and corrupted by stimuli, by perception.
Di mahal ang saging ko. 99 lang yung ano.
Ecclesiastes 7:29, I did learn one thing. We were completely honest when God created us, but now we have twisted minds.
Maganda, maganda ang loob. Balat lang ang hindi.
Nababaluktot ang isip. Depende kung sino laging kausap, yung laging pinapakinggan. Pagka Inglitera ang kausap mo, mamaya, magiging Inglitera ka na rin.
Renzo, huwag ka dyan maghugas doon sa washroom.
Kung sino ang pinapakinggan.
Ha?
Sa washroom mo hugasan yung pambuhok.
Ano to? Tinanggal ko na yung ano, yung kulay.
The mind created
Ano lang to, Glenn? Ano tawag dito? Yung malinis na.
Yung tao lasing
Kaya nga sa washroom mo ihugasan. Huwag dyan.
o kaya, pag kumain, meron biglang aantokin na. Wala na siyang pakialam kumain.
Walang naman tao sa washroom.
Kasi yung chemistry, chemical na pumapasok sa ating katawan, sumasama sa ating dugo, naaapektuhan ang ating pag-iisip.
Nantok ako eh.
Kaya yung mga
Ulog ka lang dyan.
Pag nagpapaparlor ko lang, nakakaantok.
mahiya,
Ayan pa.
pag nalasing,
Kasi ako lang nagkukulay ng buhok ko eh.
Hmm?
Ako lang.
makapagsalita, pag nalasing, biglang
Ang ganda na itong ano mo. Saan to sa parlor nyo?
control ng chemicals ng kanilang utak.
Sa Pilipinas ko pa yan binili.
So, ganun yun.
Wala.
Yung niya yung target
Pati yung ano mo, apron?
Oo, si Mama pinadala.
kaya kahit hindi ka kumakain ng asukal, pagka
Kasi kailangan to para hindi makulayan yung damit ko.
Nga naman.
pero pa din kung ano rin yung nasa plato mo,
Eh, ba't dito baliktad? Dapat ang ito na ando sa likod ko, ito. Kasi yung buhok ko pupunta sa likod. Gets mo?
Pwede rin naman.
Oo, ganyan.
Iikot mo lang.
Diba? Ay, aray ko. Yan, ganyan na lang. Yan.
Uy, huwag mo hawakan. Maano yung kamay mo.
Ay!
Ay, ayan, kumalat sa iba yung highlight. Pero okay lang kasi.
Baka pumangit.
Hindi, kumukulay na nga eh.
Really?
Kaya highlights yun.
Ang bilis naman. Dagdagan mo.
Teka lang, dadagdagan ko pa.
Tingin nga, kumulay.
Kumukulay na. Tinawag ko. Pipicture lang ako. Pwede ba?
Okay.
I'm Pierre Poilievre. I'll axe the tax so you pay less and bring home more.
Teka, Neng. Ako kunin ko aring ano. Ay, puke, Neng. Sorry. Patatas. Ay,
Source of